So guys, ayan, start na ako mamigay ng mga lysis sa mga ano dito sa management, mga workers nila. So eto, sa manager ko to ibibigay. Tapos etong mga to yung mga security guard, gardener, mga cleaners, ganyan. So tara, samahan niyo ako pero baka hindi ko to may video ng maayos ha. Andun siya oh. Ate! Kong hey pa Mrs. Lu, Mrs. Lu Pele ya. Yeah. Kau ni pasal. Oh yeah, thank you. Kalau wayan, kalau wayan tak silap. cả nhà,恭喜发财,missy,lu bê lì à, à, bê lì à,恭喜恭喜,恭喜恭喜,谢谢您,ày, có một cái à, à, có một cái à, cái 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 幾點鐘嚟啊？幾點鐘啲人嚟？四点啊！啊，四四點，四點，四點，係啦，四點，好啊，thank you，thank you，thank you，